Dumating yung mga karibal. Yung mga nakikita nyo guys, hindi na pwede yan. Ito lang. Yan, mga ganyan yan eh. Ayun, tanda na. Ito lang. Ayun, mga matatanda na yun. Oh. Kulubot na. Hindi na pwede. Huh? Tsaga-tsaga pa tayo. Ayun, nandun na yung mga karibal. Dumating na sila. At least kahit paano nakauna tayo ng bahagya. Dala tayong flashlight. Tsaka ito napitas natin. Pwede pwede na yun guys pang almusal. Diskarte lang guys. Nandun sila. Yan o. Paborito talaga nila yung sunflower. Yan o. Kating yan. Sobrang kating yan. Napaka-paborito nila. Ganda. Hmm. Yan guys. Sunflower na ligaw. Ah. Hup. Guys, mabisang fertilizer. Tae ng kalabaw. Dumi ng kalabaw guys. Ayan. Sariwa, sariwa pa. Kalalabas lang. Oh.
Kita mo live.
Mm? Ito. Mainam na pampataba. Yan oh. Basa-basa pa guys.
Init-init pa.
Mainit-init pa. Let's go. Thank you sa biyaya na nakuha namin ni Insan. Yan. Yan guys, so sili. Yung kinuha kong fertilizer na yun guys, sa, lalagay ko sa sili. Yan yung siling labuyo. Kasi siya yung pinong sili.
Maliit pero maanghang.
Oo.
Yung original na labuyo talaga.
Okay.
Maliliit pero so, sobra.
<laughs> Kailan maka, pag nakakita pa tayo guys ng fertilizer, kunin natin, sayang.
<laughs> Hindi kumakain ako. Yung mga malalaki, wala yun.
Minsan lang yan eh. Mara, ano kasi marami dito dumi ng baka.
Yan, gaya niyan. Saan? Right? Gaya nito guys, oh. Medyo tuyo-tuyo na to. Ako nang bahala niyan sa ano. Yan.
Siguro tumubo ito ng kakatapon, kakatapon sa mga, mga bahay-bahay.
Hmm.
Tapon sa likod bahay, no?
Yan, oh. Ito pa, oh.
Tumubo.
Pa.
Ito pa sir, ito yun ito.
Yan. Filterizer. Hmm? Ito. Uy, tuyo.
Ang maganda.
Cupcake.
Yan.
Cupcake. Yan. Yan, okay na yan.
Yung cupcake ng kagubatan.
Cupcake. Cupcake ng kagubatan. <laughs> Buti may kasama kong pinsan ko. May taga bit-bit. Yan na, tapos na kami. Kaso nga lang ito, oh. Sariwang-sariwa pa, oh.
Salamat po.
Sariwang-sariwa pa, oh. Oh. Huwag, patuyuin muna natin yan. Huwag natin madaliin. Ayun, oh, marami pang ispat na fertilizer. Ayan guys, hindi naman nakakadiri, nakakadiri yan kasi damo lang yung kinakain yan. Ito pa, oh. Kunin na natin to. Tuyong-tuyo na to. Oh, cupcake na. Oh, oh, oh. Yan. Yan. Sa mga uh, halaman ko dun guys, nako. Ang bilis niyan tumaba. Yan. Uy. Susunod ka na. Yun oh. Kasi may baka dito guys. Ayan oh. May baka.
Kaya pala yung baka na yung dumi.
Ayan oh. Dumi ng baka yun.
Na <laughs> may baka rito na totoong baka, tae ng baka yung kinuha mo.
Ayan. Nandito lang kami. At thank for watching.
Baka akala putik lang na binasa.
<laughs> Yan ang na, yung kung ano-anong mga kinukuha namin sa kagubatan.
Pakita mo yung baka na katunayan na totoong dumi yung kinuha mo.
Ayan. Ayan, totoong dumi. Ayan yung baka. <laughs> So, dito lang guys. Thank for watching. Ah, marami-rami rin pala eh.
Ano muna kami.
Yan, yan kinukuha namin guys, oh, sunflower. Yan guys, ayan yung kinuha kong fertilizer, oh, ayan. Oh. Yan nilagay natin sa kamatis. Ayan oh. Yan yung bunga ng kamatis natin guys, para lalong tumaba yung mga kamatis. Tanim natin. Sili. Siling labuyo. And thank for watching. Kaya ito, kuha tayo nito.